Ka Apga. Ka Apga, daming ka Apga. Ang dami. At ka, yan ka Apga. Wala kasi tayong taga-video kaya update na lang natin mamaya kung gaano karami yung kuha natin. At yan na yung kuha namin mga ka Apga. Oh. Marami sana ka Apga yung hipon kaso mailap. Dami sana ka Apga. Hmm. Dami.
Hmm? Anong tagang dyan?
Ayan ka Apga. Maliit lang. Ito yung ito yung ano ka Apga. Kagang ang tawag namin dito. Limango. Limango sa ilog. Matagal na kasi dito ka Apga na hindi na pag ano, napagkuhaan ng hipon kaya marami. Mahirap mag-video na pumapana mga ka Apga. Kaya mamaya na lang ulit. Ito yan, ma pauwi na kami. Ito lang yung kuha namin.
Hmm.